No, kunwari ganyan. So nag-off ulit, on. So maprotektahan yung motor natin na hindi under, patay, under patay yung motor natin. No? Pag nag-hand kayo, talagang babantayan nyo yan kasi naka-hand lang yan, hindi yan automatic. So press natin yung start. No, start, stop. So okay yung ano natin, controller sa manual operation ng motor. So dito, umilaw yung stop at saka trip. So ibig sabihin, nag-stop yung motor kasi naka-trip yung overload natin. So may problema yung overload natin, ay yung motor natin.
Tapos no?
Na bago nyo i-reset yung overload, bago nyo i-reset yung overload dito mga khakirig, kunting tips ko lang, kapag naka-auto mga khakirig, i-off muna, no? Kasi kapag hindi nyo off muna yan, tapos i-trip nyo, diretso nga under yan. Yan, no? So under, baka magulat kayo niyan. So kunwari, yo, what's up for today's video mga khakirig, no? So ginawa po natin yung request ni Sir Wilfred Strusio Librinca. Salamat sir sa pagtitiwala sa aking serbisyo publiko. <laughs> Yeah, for today's video mga khakirig, so pinagawa ko ni Sir Wilfred ng isang controller ng submersible pump, 3-phase, 220 volts, 3 horsepower. So ito yung ano niya, harap. So ito naman yung loob. So ngayon ititest ko ito so para makita ni sir na okay yung controller natin. So dito sa harap, so dito yung pasensya na sa kamay ko madumi khakirig, no. So bagong gawa lang to, bago lang ako natapos. So ito is selector switch ng hand off at saka auto. Selector ng hand off auto. So dito naman is push button stop for manual, push button start. So hindi lang makita yung T, natabunan. So stop indicator, run indicator, trip indicator, volt and amp monitor. So digital yan mga khakirig, no. So dito naman sa loob mga khakirig, andito yung MCB natin kasi yung main natin breaker na 3 pole kasi 3 phase yung supply natin at saka yung motor. So ito naman yung phase failure at voltage monitor. Phase and voltage protection relay. May ginawa ako, ay may nilagay ako dito on delay timer. So ito yung magsisilbing anti-fluctuation mga khakirig, no, yung hindi stable yung kuryente, yung patay sindi na supply natin. So ito extra relay lang to, no. So ito magnetic contactor at saka overload relay. So may dalawa kung makikita nyo dito, may dalawa tayong floatless relay kasi yung isa is sa deep well at yung isa naman is para sa tangke, yung paglalagyan ng tubig. So ito yung request sir na dalawa yung overhead, yung floatless relay kasi floatless relay yung lahat na ginagamit nila na sensor. So If hindi sila gagamit ng floatless relay, float switch lang yung gagamitin nila. So dito na lang ni sir itatap yung floatless relay, no? Hindi, yung float switch mga khakirig, kunwari hindi nila magamit ito. So yung float switch is dito nila itap yung isang linya at dito sa E3. So yan lang yung second option pag kunwari hindi matalo yung floatless relay nila.
Wow.
So ngayon, andito naman tayo sa abang natin. So ito yung sensor for well. So sensor for well, WFR, well floatless relay. So ito naman yung sensor ng overhead or cistern tank, no? Ito yon. So dito naman yung main supply natin na 3-phase. Tapos ito naman yung sa motor na 3-phase, no? So itetest ko muna to since wala akong 3-phase ngayon. So single phase pa lang yung supply natin. So itatry ko ipapakita sa inyo na kapag nagkulang ng isang linya, hindi gagana yung controller natin. So saksak natin. Ay, nakasaksak na pala yan. No? Tapos, on natin. So, pagka-on natin, so wala talagang supply yan, walang iilaw. So, ito si voltage monitor, umilaw siya kasi ang line 1 at line 2 niya dito is nandito ko tinap sa line 1 at line 3. Tapos yung supply ko ngayon is line 1 at line 3. Kasi yung control circuit natin is nasa line 1 at line 3, no? Yung control circuit natin. So kahit may supply yung control circuit natin, at kung kinulang pa rin yung supply para sa motor, so hindi gagana yung control circuit natin kasi nag-trigger itong phase failure natin kasi hindi siya gumana kasi kulang yung supply. So for temporary na matest ko ito, ang controller ko. So i-jumper muna natin itong normally open niya, no? I-jumper natin yan. So ngayon, na temporary natin na jumper itong sa phase failure natin, no? Para gumana yung control circuit natin. So ilalagay na natin ulit ito. So kahit hindi na yan gagana, hindi pa yan gagana, so ilagay lang natin yan. So ngayon, isaksak ulit natin kasi ano ko. So saksak natin, tapos on natin yung circuit breaker. So ayan, kahit set ko yung on delay timer natin, isinet ko muna sa 30 seconds. So pag nag-blink yan, wala pang papasok sa control circuit natin, no? So pag natapos magbilang yung on delay timer natin, so ilaw itong stop. So ibig sabihin yung stop is hindi pa milaw, hindi pa matapos na mag-count yung timer natin. So ayan. So umilaw na yung stop, so ibig sabihin okay na yung timer natin. So Ang maximum na settings ko pala dito is 3 seconds lang yan mga khakirig, no? Kasi naset ko siya sa 3 at saka minute. Ay, mali pala ako. So maximum na settings nito is 3 minutes, no? Kasi naset ko dito siya sa 3 at saka minutes, no? So depende na lang ni sir kung ilang minuto niya isi-set. So usually nagsiset ako is 1 minute lang. Kasi kunwari patay sindi na off, on, no, kunwari ganyan. So nag-off ulit, on. So maprotektahan yung motor natin na hindi under, patay, under patay yung motor natin, no? So kunwari pag okay na yung timer natin, so ilaw na yung stop indicator natin. So ibig sabihin yung motor natin is naka-state ng stop. So unahin mo natin yung hand. So yung hand, kapag naka-hand tayo, so ibig sabihin yan, wala yung sensor na hindi, walang makapag-trigger sa sensor, walang sensor na makapag-trigger because it's hand. So kapag nag-hand kayo, talagang babantayan nyo yan kasi naka-hand lang yan, hindi yan automatic. So press natin yung start. So tumunog yung contactor, umilaw yung green na run. So makita nyo rin dito is gumalaw yung contactor natin, no? So may supply na to, no? Supply na yan. So stop, no? Start, stop. So okay yung ano natin, controller sa manual operation.
Wow.
So kunwari nag-trip. So test natin na mag-trip kung gagana ba. So i-trip natin. So kung mag-trip mga khakirig, so mamatay yung contactor natin at yung motor. So dito, umilaw yung stop at saka trip. So ibig sabihin nag-stop yung motor kasi naka-trip yung overload natin. So may problema yung overload natin, ay yung motor natin, no? So pag press mo ng reset, so ma-reset yan. So nakailaw pa rin yung stop, naka-stop na yung motor, napatay na rin yung trip kasi na-reset natin. So dahil naka-manual tayo, so press natin ulit yung start. Ayan. So dito naman tayo sa auto. Kung naka-auto ka mga khakirig, so hindi, walang function yung push button natin, no? Yung start at saka stop, no? So ang gagawin natin dito, dahil wala pa tayong sensor, kaya ng floatless sa well natin. So kapag patay yung ilaw ng floatless relay sa well, o yung sa ilalim, so ibig sabihin walang tubig, no? So ang gagawin natin, i-jumper muna natin temporary yung E1 at saka E3 para kunwaring may tubig. So ayan mga khakirig, naglagay na po ng para jumper dito. So just in case naka-auto siya, so kunwari may laman na yung tubig yung overhead natin. So ayan, overhead yung, I mean yung deep well natin.
Ayan. So, ayan. Umilaw na yung, so, gumana yung contactor natin mga khakirig, no? Ayan. So, umilaw rin yung green kasi naka-auto siya. So, kunwari pag naubusan ng tubig yung deep well natin, so, luwagan ko muna. So, mamatay din siya. So, gano'n, no? Automatic pa rin off. Nandiyan na. So, huwag nyo itong gayahin, no? Kasi testing lang naman to. So, ngayon mga khakirig, may inano ako dito na wire, medyo ampere sa floatless relay ng sensor ng overhead tank, no? So, ayan. So, overhead tank to. So, ang ano naman sa overhead tank, so kapag patay yung ilaw dito, ibig sabihin, mababa pa yung level ng tubig sa tangke, no? So, since naka-auto tayo, pag iilaw itong overhead sa ano, baliktad yung ano niya, yung kalabasan. Pag iilaw ito, mamatay yung motor natin. Kasi, ibig sabihin, puno na yung tangke. So, kung kunwari, pag puno na yung tangke, so short natin dito. No, ayan. So, mamatay automatic yung motor natin or yung submersible pump kasi ibig sabihin, puno na yung tangke. So, yung indicator light natin dito is naka-red, no? Kasi stop. So, kung kunwari, bumaba na yung tubig, no, sa tangke, so andar ulit yung motor natin, no? So, naka-green na rin yung indicator light natin dyan. So, kung bababa yung, kung tumaas yung tubig sa tangke ulit, so mamatay automatic yung ano natin, yung submersible pump, no? So, kunwari, pag nag-run state sa automatic, tapos nag-trip yung motor natin, kasi may problema, no? Kunwari na overload, ganun, ganan. So, kunwari, nag-trip siya. So, ayan. So, patay na yung contactor natin. Saka, yung indicator rin natin dito is naka-stop position. Naka-stop yung state natin ng motor at saka nag-trip. So, ibig sabihin, nag-stop yung motor natin kasi nag-trip. No? So, dito sa pag kunwari ganito yung mangyayari mga khakirig, nag-trip. So, tapos na bago nyo i-reset yung overload, bago nyo i-reset yung overload dito mga khakirig, kunting tips ko lang, kapag naka-auto mga khakirig, i-off muna, no? Kasi kapag hindi nyo off muna yan, tapos i-trip nyo, diretso nga andar yan. So, ano, diretso nga andar. Baka magulat kayo niyan. So, kunwari, pag nag-trip, no, kanyan. Pag nag-trip, tapos naka-auto, so advice ko, off nyo muna. Bago, off nyo muna itong push button, yung selector, bago nyo i-reset, no? Para hindi kayo magulat na biglang andar yung motor. So, pag na-off na yung trip natin na indicator light, so tsaka nyo muna balik sa auto. So dito sa amperage natin, wala pa tayong makuha dito na amperahe kasi wala pa tayong load or motor. Gusto makakita ng mga diagram nito, so may nilagay ako sa community tab, no? So mag-join lang kayo mga khakirig, mura lang naman yung ano ko para maka-join kayo. So 2 digits lang, 2 digits lang yung pangmasa lang talaga na presyo. So ayan lang mga khakirig. So salamat, don't forget to like, share and subscribe. Bye bye.